Hello guys, welcome back to my channel. This is Nep C D. Medyo boring karon nga ano guys no, sa New Years Eve. So kami rang duha diri sa balay. Uh, mag-movie marathon na lang siguro mi ani. Well, anyway, nag uh, mi ga-prepare mi sa among handa nga gamay. So medyo sayo pa man. Um, mingaw pa pa itong mga silingan. So murag maghinay-hinay na siguro mag-prepare kay para unyang mga five magka-relax-relax na. Mag-ano ra ko guys ay mag uh, mango float. Ako ang version sa mango float. Ayan. Dahil man ko magluto og mango float guys kay ano, parang isa oh.
Ha?
Medyo lazy ang among kuan panahon. <laughs> Lazy lihok. So mo to guys ang atong button karon kay ang atong mango float. Sa pasensya na mo guys sa kiningkoy kay ako kabalo nga na namday sounds ni di ay ito po di na ako siya i- i-vlog. So mo to guys ang atong kuan mango float nga ako ra ning version guys no. So walay takos-takos, walay kuan kuan. Basta kuan yan na diretso na ni siya guys nga kuan preparation. Nagkuan lang og tulo ka regular nga size sa mangga. And kato ganina ato atong mga sagol nga isa ka pack nga Graham nga biscuits, tapos katong powder pod isa ka pack. I don't know kung pila to siya ka kilo guys, one fourth siguro to. Tapos ang atong gisagol nga all-purpose cream nata isa ka lata, tapos duha ka sa pouch, then duha ka condensed milk. So na guys, ang atong first nga gibuhat, ato na lang panitan ng mangga o ano atong i- i-cut into thin para pang toppings later. Anyway, mango float din siya guys no. Uh, depende sa pag-pronounce ninyo, mango or whatever, mango.
Anyway guys, kana siya nga pag-prepare nako no, naka uh, nagugas na ko dan sa akong kamot ana syempre.
Tapos na guys, atong gitilok ang mangga kay sayang man din. Muna siya akong gi-crush na siya kay para magamit pa no ang nasa nagdikit sa liso. Muna sa gisagol pa nato niya sa, sa atong butter. Oh, I mean sa atong butter may tawag na guys, kanang gimix nga mga kuan. Basta mo na na siya, gisagol na ko na siya dito sa condensed milk, sa all-purpose. Ah, mo na guys, gisagol-sagol na ko na tanan. Mura nga pag-prepare ana. Tapos akong plano unta ni nga i kuan siya i-blender, pero guba man namang blender. Aw mano-mano gini siya mix. Mix na ko na siya hantod lang ma kuan, medyo ma-fine ang iyang Ang iyang texture. Ayan. So ayan guys, no, ako ra siyang gimikos-mikos. Sorry jud kayo ning kining nato guys nga tugtog sa background kay taas kayo ang kuan. Taas kayo ang iyang background ani nga music. Lain pud kayo akong tanggalon kay samot nagka-boring. <laughs> Pero anyway guys, kung naabot mo diri sa part no nga ingani nagtan-aw gyapon mo, daghang salamat. Tapos don't forget guys nga mag-subscribe, mag-follow, may na lang. May na lang guys, madungag na natong subscribers. Yan, thank you so much daan sa inyong tanan. Hmm, so mga to guys, no, iguro nato na siya mix-mix da tanan sa isa ka bowl ang atong mga ingredients. So kung mangutana mo guys kung gusto mo magkuha sa recipe ani nga akong gibuhat, okay ra pod kay mag-request mo, mag-comment lang mo sa sec- sa comment section kay ako lang i- i-drop down ang recipe ani. Promise guys, lami siya. Tapos dili siya dry, dili siya kay tamis. Basta lami. Lahi ra jud ang kuan. Lahi ra ang iyang texture pod. Basta make sure lang nga ang mangga nga imong magamit tamis. Ana ra may sekreto aning mango float. Kini ako nga version guys, creamy kaayo kay medyo gidaghan nako ang all-purpose cream. Gituyo nako para dili siya mag magkuan. Di kayo dry. Ayan guys, kimikos-mikos na nako ang mga ingredients, no. So muna akong ingon nga butter guys, dapat lang imo lang ni siyang i pinapinuhon, i-find gid mo texture. Pero okay ra gud kayo og gidiretso nimo na siya kay total imo ra man na siya dayon kuanon sa biscuit, tapos di ba i-chiller o same na gyapon. Di na sa inyo guys. So mo ni akong gusto nga ma-attain nga texture no ana. So sugdan na nato ang pag-arrange sa biscuit guys, ani. Ana ra na siya guys, imong butangan da ng imong molder or Tupperware og sa butter mixture, tapos ang biscuits. So since dili siya masakto gyud guys ang totally ang all biscuits nga whole, imo siyang i-crack-crack. Tapos akong gibuhat, butangan gyud nako siya powder sa itong mga vacant. Ayan, as you can see, gikuan nako na siya sa mm, graham powder. So after ana guys, butangan nako to siya cream din mangga na pod. Yan na na siya nga process guys. Imo na siyang balik-balikon hantod maka-create ka og ako nabuhat ani guys, duha ka ingani nga molder. So mao na ni siya guys. Thank you so much for watching guys. Salamat, salamat. Don't forget to subscribe. Thank you.